Balik tayo sa dating gawin. <laughs> Di mo lang matanggap na yung ibang trailer driver di talaga nilalabas yung ulo. So, wala namang nakalagay na bawal ilabas yung ulo mo habang umatras. Kahit na umabante ako pag masikip yung daan, tinitingnan ko yung gulong ko baka sumabit. Iba kasi yung may pahalaga ka sa sasakyan. Tsaka yung nagmamarunong. Na siguro, alagad to ni John Vincent Hilario, yung sumikat ngayon na nilalait yung mga driver ng probinsya. Siguro isa to. Kasi kahit kailan, hindi sinabi ng LTO na pag umatras ka, bawal mo na ilabas yung ulo. Maraming, ewan ko lang. Whew.